Yung mga ugali ng partner natin, nakadepende yan sa mga kilos natin gagawin. Kung umiiwas ka sa mga bagay na alam mong mali, tingin mo ba magagalit yan lagi? Diyan napapasok yung pagkukusa. Yun yung hindi niya na kailangan pang magsalita kasi gusto niya ikaw mismo yung makahalata. Yung may kusa kang umiwas sa mga bagay na alam mong pagmumulan ng away. Lahat naman ng babae habang tumatagal lumalabas yung sungay. Lalo na kung yung ugali mo ngayon, hindi siya dyan nasanay. Nagigets mo ba yung punto na hindi lalabas yung pangit na ugali ng partner mo kung maganda mo siya tinatrato? Walang babaeng laging galit kung palagi kang mabait. Unfair talaga kung tutuusin kasi ayaw niya yung mga bagay na gusto mong gawin. Gusto niya lang naman wag mong gawin yung mga bagay na hindi niya magugustuhan eh. Ang pangit kasi sa'yo, kahit alam mong mali, ginagawa mo pa. <laughs> Tapos magrereklamo ka na pangit ugali niya, eh kasalanan mo rin naman kung bakit niya yun pinapakita.